Alam nyo mga kaibigan, sobrang nagpapasalamat ako sa Diyos kasi nung una pa lang na bumili ako ng Toyota Wigo ko, eh nalaman ko na yung tungkol dito sa mga electronic or mga rechargeable na car jump starter. Malamang alam nyo naman yung paraan ng pagja-jump starter, di ba? Kumbaga, i-jumper yung cable papunta doon sa battery nung isang sasakyan na magsisilbing car jump starter natin. Pero ngayon, sa mga hindi pa nakakaalam, lalo na sa mga newbie car owners, meron na tayong ganito, rechargeable na car jump starter. Pagka ito na-drain, halimbawa inabutan kayo sa parking lot, malayo kayo sa bahay, malayo kayo sa mga kaibigan, pag nadiskarga itong battery nyo na to, ewan ko lang kung hindi umikot yung mga puwit ninyo, kakatawag sa mga kaibigan ninyo, nasa phone book ninyo, o kaya hingi ng tulong sa mga nandiyan sa malapit sa inyo para lang ma-start sasakyan ninyo. Siyempre, lalo na kung newbie kayo. Ang maganda kasi dito sa jump starter na nabili ko ngayon, kompleto na to. Ayan o. Ito yung pinaka-unit mga kaibigan. Ayan, maliit lang siya, portable. At meron na rin kasamang air compressor. Kumbaga 2 in 1 to mga kaibigan. Ang maganda rito, may casing pa para kung pagkatapos mong gamitin, hindi pa kalat-kalat. Ang malupit dito, kung hindi mo ginagamit na car jump starter mga kaibigan, pwede mo siyang gawing power bank. Meron na rin kasamang cable, so 3 in 1 to, depende sa cellphone mo. Ang magpa-power na lang dito sa air compressor mga kaibigan, ito na rin. Parang ito na yung pinaka-power bank nito. So subukan natin ha. So ngayon mga kaibigan, magsa-simulate tayo. Kunwari, na-drain yung battery natin. Tatanggalin ko yung terminal na to, itong negative. So tanggalin ko. Yan, iaangat ko mga kaibigan ha. So ito, nakaangat siya. Ang gagawin natin ay ikakabit natin ito siyempre sa positive. Positive ng battery natin. Ayan. At ito namang ground, i-connect natin siyempre dito sa terminal na to, papunta dun sa sasakyan natin. Parang ang mangyayari, yung pinaka-battery natin, ito na. Okay? So, kukonect natin dito. Hindi sa battery i-connect yan ha, kasi hindi mag-i-start yan siyempre. Ito yung pinaka-port niya. Tapos ito meron, ang kagandahan din nito, ito na nga yung mga USB port niya. Pwede nyo nga gawing power bank to. Pero ngayon, gagawin natin muna siyang jump starter. So, ang kainaman nga nito, hindi na kayo tatawag ng mga kakilala ninyo, hindi na kayo mangiistorbo para lang mag-start sasakyan ninyo. So ngayon, ang gagawin ko, papasok ako sa loob, i-start ko yung sasakyan, makikita nyo talaga mag-i-start siya. Tabi ko lang to para hindi siya manginig, makasama sa nginig. Walang putol-putol para makita nyo na legit, walang cut, walang edit. Ayan, so start na natin mga kaibigan. Pasok ako sa sasakyan, i-start ko na siya. Oh. Kita nyo? So yan yung simulation natin. For example, na-drain yung battery ninyo, nakalimutan yung may nakabukas palang mga ilaw sa loob, overnight madidischarge yung battery mo, then yun na nga, talagang hindi mo na mai-start yung sasakyan mo kinabukasan. Kaya kung gusto nyo rin ito, ayaw nyo magkaroon ng problema someday sa inyong biyahe, eh, i-click nyo na yung yellow basket dyan sa gilid para maka-order na rin kayo nito.